Po ano yung uh, third and final reading yan sa Monday. Ngayon, doon po sa privilege speech ninyo, Kong, nabanggit po ninyo doon yung tungkol sa political dynasty na napakatagal na talagang ano yan, ano, pinag uh, dedebatihan kung ano ba talaga, pwede ba o hindi, o bawal ba o hindi yan talagang political dynasty. Pero um, nung nabanggit po ninyo yon, ang tanong dito po, papaano ho ba talaga naapektuhan ng mga political dynasties na yan yung kayo po bilang ser, yung kanyang yung inyong pagseserbisyo sa publiko at yung pong paggamit ng pondo ng ng bayan? Ano po? Ah, ano ho bang talagang may kaugnayan ng political dynasty sa sa ano, sa ating budget?
In, in terms of governance, siyempre, nalilimitahan yung um, uh, mamamayan, uh, yung mga, mga leaders, uh, yung mga may galing, magagaling, para mag-participate sa gobyerno.
Mm-hmm.
Dahil namamarginalize sila ng mga political families. Bakit? Magaling ka, may skill ka. Pero dahil uh, ginagamit ng mga political dynasty yung kapangyarihan ng kanilang pamilya, kontrolado nila yung maraming sangay ng gobyerno, eh, yung resources at yung machinery ng gobyerno nagagamit nila para kaya nga, mga pamilya na lang nila ang mamuno. Pangalawa, uh, magaling ka, gusto mo talagang ano, pero kung baon na baon yung mga uh, matatabang masyado yung mga dynasties, nakikita mo naman, labanan mo, pinapatay ka pa, sinasaktan ka pa, hinaharas ka pa.
Mm-hmm.
Yun. So nalilimitahan yung talents na yung mga pinakamagaling sa ating bansa, nawawala ng interes o kaya nawawala ng pagkakataon para mamuno.
Mm-hmm.
So pa- pangalawa, uh, nakita mo naman uh, ng mga nakaraan, bakit ba mga tupad, mga uh, akap, mga proyektong ganyan, dahil lang sinasabi nila kailangan ng probinsya nila. Sa totoo lang, hindi, para may, may, may paibigay yung kanilang gobernador na asawa, yung kanilang anak na gobernador, yung mayor na kapatid, pati nga aso, pwede na yata maging kapitan nila dahil kontrolado nila yung buong sistema ng gobyerno.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang masama nito, nawawala na yung balance. Kaya nga ayon sa pag-aaral, yung pinakamahihirap na probinsya sa ating bansa ay pinamumunuan ng mga matatabang dynasty.